Kit Con Cycling.
Ngayon ay papunta tayo pagsanjan. And uh, may hinihintay lang tayo na isa and then go na tayo. Alright!
What's up mga kabakat? So ngayon ay papunta tayong Pagsanjan. Kasama natin ang dati nating kabas sa engineering. Shoutout sa mga taga L C U. Pero computer science ang tinapos natin kasi nag-shift tayo. Nag-ride out kami nito mga six A M. Nasa unahan ko na ito si Pablo. Tapos pumalit si Pablo sa unahan at sumunod si Macoi. Nasa likod ko na ito si Jing at saka si Macoi. Perfect weather ngayong araw na to. Tamang-tamang Sunday ride. Takbong twenty hanggang twenty-five muna sa umpisa. Regroup muna kami dito sa arko ng Los Baños. Naiwan namin si Mervane.
Tayo natin, dito. Yes! Woo! <laughs> Nabubisit ako.
Ride out na ulit.
Yes.
Nag-decide ako na ito na umuna na para ma-stretch yung legs natin.
What's up mga kabakat? So nandito na tayo sa Los Baños. And intay lang tayo ng stoplight. Let's go!
Nagkaroon ng aberya si Jing dito at nadali siya ng kotse.
Kasi gaganon yung kotse eh.
Oo.
Eh, ito na, abula na siya. O, tumama na, bumangga na siya.
Uh,
Kasi
Kaya nag-decide na lang si Jing na umuna at next time na lang na ride, pahinga muna siya.
next time, next time. Oh.
Pagaling ka Jing pare. Ingat po tayo mga siklista sa biglang lumilikong sasakyan. At sa mga motorista, please bigyan niyo po kami ng daan. Kami po ay sensitibo at uh, madaling tumumba. Kasabay ko dito si Mervane, sabi ko sa kanya dumikit lang sa akin. Pero paglingon ko wala na siya. So diniretso ko na lang din at hinabol yung nasa unahan. Kaya huwag kalimutan magdasal bago mag-ride. Dahil hindi mo alam kung anong sakuna ang pwedeng nag-aabang sa'yo. Pwedeng mechanical error, pwede ring wala sa isip na motorista or inaantok, nakainom. At pwede rin ikaw pag lumilipad ang isip mo bilang siklista, hindi mo na malayan. Kaya ingat po mga kabakat. Nandito na tayo sa Arko ng Kalawan. Nandito na tayo sa pila. Itong kanan na to, ito ang L T O. Ang sarap talaga magbike ng gintong panahon.
Yan, si Macoi, oh. What's up, what's up? So, intay tayo sa ano, sa isa natin kasama. Pangalan? Birthday.
Ah, Mervin. Yan, si Mervin.
Boy Negro. Alright!
Nag-intay kami ng fifteen minutes kay Mervane, pero mukhang hindi siya nakasunod. Dumiretso na kami ng Pagsanjan para pumunta ng simbahan. Kailangan na natin magpalit ng battery ng speed sensor. Bumibitaw na yung reading. Ito ang unang arko ng Pagsanjan. Ito ang pangalawang arko ng Pagsanjan. Dito marami nagpapapicture na siklista. What's up mga kabakat? So nandito na tayo sa Pagsanjan. Ito ang simbahan ng Pagsanjan. At uh, stop over muna kami dito at konting uh, dasal at pasasalamat. So pagkatapos nito kakain kami and then uwi na kami. Alright. Dito na kami nagagahan.
Yeah. Hey.
Rapsa. So ang pinili natin dito ay pork steak.
Ano po ito?
Nilibre ni Macoi ito.
Pork steak po.
Shoutout sa iyo pare Macoi.
May binagoongan po.
Tempting yung binagoongan, pero bawas tayo ng uric dahil baka
Pork steak. Binagoongan.
Ito binagoongan yung katabi.
magkagout tayo.
Ah, ito na lang.
Pork steak po.
Ah. Wala akong dalang sticker.
Wala akong dalang sticker nito. So babalikan na lang natin yan. Pwede naman tayo magdikit dyan anytime. Pauwi na tayo mga kabakat. At baka magalit si misis. Nakalimutan ko i-play yung cyclocomputer ng tatlong kilometro.
What's up mga bakat? So ngayon ay pauwi na tayo ng Calamba. And pakita lang natin yung konting video pa uwi. And then let's go. Uh, target natin makauwi ng ten thirty. So, peace out!
Dito medyo kumakarga na kami pauwi.
Pinagtrangko nila ako pero hindi sila nakadikit sa akin. Kaya maghihintay tayo dito para mag-regroup.
What's up mga bakat? So nandito tayo ngayon sa tindahan sa may Calauan. So hintayin natin sila para mag-regroup. So napahiwalay tayo na medyo nauna. Alright. Ay muna oh. Kaway kaway. Para upload natin to, upload.
Lakas ni Kit.
<laughs> Alright.
Out sa Hino.
Shoutout daw sa Hino.
Hino! Baka naman.
Baka naman daw.
Pangalan mo? Ha? Si John Francis. Parehas pa tayo pangalan. Francis yung pangalan ko.
Na-meet natin dito si John Francis. Bale, hinahamon ko siya ng isang duelo ng pabilisan.
Tara.
So sa mga hindi nakakalam.
So alright guys, kasama natin si John Francis.
So sprint.
Sumali siya sa contest.
Kaso hindi kami makasakto ng malawak na daan at maraming sasakyan.
So, alright. Tingnan natin pag lumuwag, atak tayo.
Masyadong busy yung road at delikado yon.
Dami sasakyan. Dami sasakyan.
Kaya nangyari dito, kumapit na lang siya sa akin pauwi.
Kitcon Cycling.
Sumabay pa siya sa akin dito sa Calamba kahit tiga Los Baños siya.
Uh, K I T C O N Cycling. May space ha. C. Uh,
Shoutout sa'yo, John Francis. Next time, ride ulit tayo.
alright. Hindi kami makatira. Tingnan namin kung magkakaroon ng Coco. Ang dami sasakyan. Hindi kami maka, ano, delikado kasi. So, let's see, let's see. What's up mga kabakat? So, nandito tayo ngayon sa bahay natin. Malapit na tayo. So, nilibre natin ng Pepsi si John Francis. Ayan, syempre, sinabayan tayo dito.
Ako po. Saan ka pa uwi? Sa Los Baños na rin po ulit. Pabalik na lang po.
Oh, pabalik siya Los Baños. So, sinabayan niya ako dito sa Calamba. Well, kaya niya ako sinabayan. Dapat kakarga kami. Hindi kami maka, hindi kami matuloy kasi daming ano, ay sasakyan, delikado.
Hindi natuloy.
Baka makat, makat kami ng mga sasakyan. So, safety first muna, safety first. So, sa lahat ng mga siklista dyan, so ingat-ingat lang po. So, uh, be responsible and share yung road sa iba. And, and then, uh, taasan nyo yung senses nyo para hindi kayo mabangga o ano. Ingat, ingat. Alright. Hanggang sa muli. Uh, don't forget to subscribe to my channel, Kit Con Cycling. Paalam.
Kit Con Cycling.